Lambingan ng barda, ibang level na talaga.
Chikatezz today.
Muling ngang nagpakilig during mall show sa Cebu Ayala Malls ang barda. Kapansin-pansin na mas lalo atang mas naging sweet sa isa't isa sina Barbie at David. Parang naglalambing si David, papikit-pikit pa ng mata, dikit pa talaga ulo nila, sabay diniinan pa ang akbay kay Barbie, tila ba ninanamnam ang bawat sandali na magkasama sila. Sobrang lambing ata ni David kay Barbie. Mapapansin din, na tuwing mall show, parang palapit ng palapit ang mukha ni David kay Barbie, na hindi naman umiiwas, lumalaban din. Tila tinutukso pa ni Barbie si David at imbes umiwas talagang nilalapit pa niya yung mukha niya. Tila ba parang gusto rin ni Barbie i-kiss siya ni David. Nang pinapaulit ni Barbie kay David ang iconic line sa Maging Sino Ka Man, hindi talaga binitawan ni David ang kamay ni Barbie. Kinilig ang fans nang sabihin ni David ang, "Hoy mahal na yata kita," pero mas kinilig si Barbie na may kasamang gulat.
Hoy! Oh! Mahal na yata kita. Hoy! Oh! Mahal na yata kita.
Totoong feelings na ata ang nasabi ni David. At parang para-paraan din si Barbie, para lang masabi ni David ang feelings niya. Tila hindi na rin kinakaya ni Barbie ang kilig, level up na ang pakilig, dahil din siguro last two weeks na lang ang Maging Sino Ka Man, kaya siguro sobrang sweet ni David. Dahil sigurado, mami-miss nila ang isa't isa, at baka bihira na lang sila magkita kaya nilulubos na nila ang sandaling magkasama sila. Parang bumalik sa dati, todo fan service sila ngayon. Sila lang nakakaalam kung fan service lang yan, o totohanan na nga ba. Dahil patindi ng patindi ang pakilig ng barda.
Chikatezz today.